<laughs> Iliw-iliw. Oh. <laughs> Mm.
Reels mo yan, te.
Buti walang butas yung takip.
Sige, ngayon ko pa lang siya makita eh. Isang taon na kami. Ngayon ko pa lang siya makitang lumangoy.
Alam mo yung, ate, alam mo yung biglahan lang talaga.
Mm, biglaan naman talaga to eh.
Ang bilis magdesisyon.
Mas maganda yung ganyan, biglaan kaysa sa pinaplano. Biglaan, oh.
Plano, parang may mangyayari.
Sabi niya kasi, ang tagal-tagal na natin, pabalik-balik na, hindi mo pa ako ini-explore dito sa ano ah. Ang lugar mo ah. O, ayan. Ito yung una ha.
Oh!
Ngap yung ganyan, no?
Asan? Saan ako?
Nadiskarte talaga siya eh. Wala daw kawali. Takip na lang.
Hindi yan.
Pwede yan, sakit.
Hindi nga sa bato eh. Basta flat lang eh.
May ano pa? May kanin pa?
Meron. Ayun oh. Kain na. Kanina ka pa tinatawag kain na.
Kaya ako niya.
Yung mga bata kaya kumain na sila.
Kain na muna kasi magsasaing naman ulit.
Kumain ba sila may kanina?
Hmm, pinakain ko yan bago umalis.
Ito ako makain.
Pinasa ko. Oy, Miche! Che! Asan si Jeremy? Nako, excited. Nandun na, nakaupo na sa bangka. Tignan mo, nasa bangka na si Jeremy. Tsaka yung mga bata. Yun ang ano, sabi ko, videohan niyo, nando doon, oh.
Ah, meron pa liguan doon sa taas?
Oo. Eto, hugasan yan. Di ba di ito yung malinis, no? Malinis yan, pwede ka kumuha ng sabaw-sabaw dyan. Kain. Pero inumin, siyempre sarili.
May ulam pa dyan. Ayun oh.
Ayan o, magsabaw-sabaw pwede yan.
Wala naman na, marami naman nakatubig natin.
Dito, may tubig naman tayong dali.
Ano to?
Wala tayong dala alak.
Ayan, ulam yan.
Ano tong iba?
Eto, niluto ko to kanina. Eh, yan. Ewan, hindi ko alam yan. Luto yan doon sandaan pa eh.
Wala nang iba? Mga baboy ba? Wala na?
Na, no? Na, na, ah, nakatutok pala yung video ko sa dalawang nasa luneta, oh. <laughs>
Hindi ka bumoto, Dan? Hindi ka bumoto? Kaya ako magboto. Hmm? Wala rin naman eh, no? Saan ba, butante? Sigarilyo dito ah. Bara?
Mm, lagay mo dyan. Ito pa isa pa, oh.
Basta nakabuto yan.
Pera. Mga basa to.
Ilagay mo sa plastic.
Anong plastic? Kailangan plastic.
Mm. Ito, oh.
Matibiga, tanggalin mo.
Mm. Mm.
Balak na ubuhin ito dito yan.
Mm. Doon sa pinakailalim.
Ligo ka na ron.
Iliw-iliw dito nga. Love. Uy.
Dali lang.
Bigla naman yaya nyo. Di, di pa kayo nagdalang itak.